So, hello guys, uh, good morning, good afternoon. Welcome back sa ating channel. So, ngayon guys, uh, nandito ako sa trabaho ko. So, ipakita ko guys yung trabaho na pinapasukan ko. Uh, dito ako sa facility. So, guys, uh, ito yung pinapasukan ko, Ashburn. Yun oh. So, yun yung building na yun guys. Diyan ako pumapasok sa loob. So, yung oras ng pasok ko, three ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi. So, yan. Pakita ko lang guys no, dito lang sa labas ng facility. Kasi very confidential na kung ipakita ko pa sa inyo yung loob. So, yan. Ikot lang tayo dito ngayon guys. Napakaganda ng lugar dito guys. Napakaganda ng weather. So, yan. Dahil maaga pa dito guys, uh, maaga pa naman, uh, magantay na lang muna ako ng mga fifteen minutes dito. So yung isang channel ko, ang pangalan uh, Ashburn Vlog. At yun guys, uh, welcome din sa Bersal Vlog. Ashburn Vlog saka Bersal Vlog isa lang. So yan, Ashburn. Yan. So guys, shout out natin lahat ng mga <laughs> classmate natin dyan sa Academy Healthcare of Services. Lahat ng mga estudyante at lahat ng mga frontliners, lahat ng mga nurse, mga doktor, mga health workers. Uh, shout out tayo dyan. So time check tayo dito guys. Uh, two forty pa lang ng hapon. So five minutes pa bago ako papasok doon. So ayan. Relax, relax muna tayo ngayon guys. Dito muna ako sa labas ngayon. Pakita ko lang yung building dito sa downtown guys, no? Ayan, no? Tapos kabila. Yan.
So guys, huwag na nating ipasok yung camera natin doon sa loob ng facility. Uh, very confidential din, kaya dito lang tayo sa labas ng Ashburn mag-vlog. So yun lang guys, no, uh, maraming thank you doon sa mga nanonood ng Bersal Vlog at uh, Ashburn Vlog. So hindi ako masyado nakagawa ng video guys dahil sa <laughs> sobrang busy ko. Uh, marami rin kaming pinagkakaabalahan dito. Trabaho sa hapon, uh, may klase sa umaga. So wala walang stop talaga ang <laughs> kabisihan namin. So ngayon guys, enjoy, enjoy, enjoy pa kami sa weather dahil wala pa namang fall eh. Pero pagka next September, itong September na darating, uh, mag-fall na. So start na yung lamig, kaya <laughs> hindi na ganito yung damit natin, makakapal na yung damit natin. So yan, may mga ano dito guys, oh, mga flower din yan, no. Yan. Yan, may motor na nandyan sa gilid. Ayan, may mga dalawang taong dumadaan. So ito yun guys, ang Ashburn guys, uh, independent and assisted living sila community. So yan. So yung mga tao dito guys, uh, independent sila. Hindi sila masyadong alagain. Kumbaga parang assist-assist lang. So sa ngayon guys, yung trabaho ko dito, uh, food server muna sa mga residents, so sa client. <laughs> Yun lang muna. Tapos uh, next month, mag uh, practicum na ako. two hundred forty-five hours, kailangan tapusin ko yon. Tapos um, yung lahat ng record ko ibabalik ko naman sa school. Tapos continue ako. Tapos magkuha na rin ako ng trabaho regarding dito sa regarding dito sa nakuha kong kurso. Tapos um, yun ang community support workers guys, uh, very in demand. So yun lang guys, no? Thank you so much sa inyong lahat at see you sa ating next video. God bless us all sa lahat ng mga subscribers and silent viewers.